Aba, aba, ano kaya ang meron dito? Tingnan nyo, nakapila ang mga lola. Ayan, napaka-wise ng iba. Nilagay na nila yung mga water nila, mga gamit nila para mag-queue up sa linya. Ayan, parang may paayuda yata dito. Kaya ganun na lang. Ang ganito ang pila ng lola. Parang inaantay nila, parang may pagkain yata dito pamimigay. Paayuda. Diba, nakimarites pa tayo. Sige, tara. Balikan pa natin at makimarites ulit tayo at balik tayo. So tara, tara, balikan natin. Ako nga pala ay uuwi na. Uuwi na. Ayan oh, tingnan nyo, naka, ano, ayuda. Naka, ayuda. Yung mga lola. Tingnan nyo, oo, di ba? Para magmarites sila doon, kumpulan sila. Ayan na yung ginawa nila, linya. Yan, nilagay nila yung mga gamit nila, o, di ba? <laughs> Ay, mga lola. Makipila nga sana ako eh. Joke lang. Nakimarites lang kamo.